Diana Zubiri nakaranas ng diskrimination sa isang sikat na luxury shop. Alamin sa iSpotted Report ni Anton.
Kinumpirma ni Diana Zubiri na nakaranas siya ng diskrimination mula sa isang sikat na luxury shop. Ayon sa aktres, nangyari ang insidente sa Adelaide, Australia nang pumunta siya sa Louis Vuitton branch sa nasabing lugar malapit sa tinitirhan nila ng kanyang mister na si Andy Smith. Sinabi ng aktres na nakapang-workout outfit siya nang pumunta sa L V store kasama ang kanyang mother-in-law na hindi rin umano gaanong nakaayos. Nang magtanong daw sila ng presyo ay hindi man lang daw sila pinansin kung saan nagkatinginan na lamang daw sila ng kanyang mother-in-law. Nang pangalawang tanong daw nila ay parang sinabihan sila na maghintay kung saan halata umanong hindi interesadong asikasuhin siya dahil hindi siya nakaayos ng damit. Dahil umano sa malamig na pakikitungo sa kanila ng staff ng Louis Vuitton, kung kaya't nagdesisyon daw sila ng kanyang biyenan na umalis na lamang. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.